Okay guys, good morning everyone. Ito guys, pakita ko sa inyo yung butas. Kita ko lang yung butas ba. Ayan. Pag mga ganito, mga diskarte na yan, oh, gagawin natin, di ba? Yan, oh, kalaki-laki. No, kalaki-laki ng butas yan. So, for the video purposes, at saka kung ano ang gagawin sa mga ganito guys, gawa natin ng video. Gawa tayo ng tutorial nito kung paano gagawin. Dapat may tapal guys. Ang tapalan yan, kalaki-laki na kasi. Di ba? So tapalan natin guys. I-grind yan dito, i-grind. After ng grind, lagyan ng gum, tapos lagyan ng gum, lagyan ng another inner tube sa taas at saka sa kiliran niya lagyan ng gum again, no? Yan ang tinatawag na tapal, puro tapal na bulkit para matibay siya, okay? Yan ang gagawin natin guys, okay? Ano? Anyway guys, mga ganito dapat palitan na ito eh. So dahil sa video purposes lang ito, so gagawin ko at kung paano magagawa ng mga ganito, okay? For the video purpose lang po. Ito guys, oh, yan ang gum din ito guys na tinunaw sa gas, ha. Gum din ito na tinunaw sa gas para kumapit yung gum natin. So nilalagyan ko ng ganito para ano, tinunaw ito sa gas na gum. Okay. Yan sa mga sa mga luma na interior guys, dito kukuha tayo ng ano, yung pangtapal natin mamaya, okay? Ito. Dito sa luma na interior, yung interior ng gulong ng sasakyan, ano, diyan, yan. Dito tayo kukuha para itapal natin, okay? Bago ka maglagay nito guys, dapat na-grind na ito. Na-grind ko na yan, di ba? Okay. Ito na guys, oh. Lagyan na natin ng gum yung butas kanina. Okay. Yan na guys, oh, yung gum. Nilagay ko na. Tapos lagyan natin ng ganito guys, oh. Okay. Pakita ko lang yan. Yan, okay. Ganyan na guys. Tapos ilagay ito sa taas niya. Yan. Ilagay ito. Medyo malaki nga eh. Sandali at ginupitan ko guys dahil malaki-laki.
Na guys, so ilagay ito. Ito ang magpatibay doon sa butas na malaki. Yan, ganyan. Okay. Tapos, ang ginawa ko dito, kahit may gum na yan siya at saka ano, nilalagyan ko pa rin dito ng gum. Yan, lagyan pa rin ng gum yan sa paligid. Okay, lagyan ko guys ha. Yung pa guys ng gum. Yan, sabi ko nga, lagyan pa ng gum sa tagiliran niya. Yan, ganyan guys. Oh. Yan, at matibay yan guys. Yan, ganyan lang ang lagay. Dami rin akong mga tutorial na ginawang ganito. Kaya lang sabi ko, i-retake ko na lang ito dahil nag-video naman tayo. Para panibagong video naman to. Okay. Yan, ganyan lang. Tapos ilagay din dito. Basta paikutan lang ng gum yan guys. Tapos i-bulket mo na at isalang doon sa bulkitan. Okay. Yan, ganyan lang guys. Oh. Yan. Pag maluto yan mamaya, matibay yan. Okay. Yan, ganyan matibay na mga gawa sa bulkitan. Okay. Matibay yan dahil sa loob at labas yung gum niya. Okay, iluto natin guys at makita nyo mamaya. Yan, lutuin natin guys. Lutuin na natin. Tapos, the same time pa rin. Yan. Yan guys, in-set ko yan sa ano, 3 minutes ang setting natin. Set ko lang yan sa 3 minutes. 3 minutes ang setting natin. Okay. Yan guys, yung ano mo. So, hintayin natin guys maluto. Yan, malapit na guys. Yan, malapit na guys mag-shut off po. Hintayin lang natin mag-shut off yung ano niya, timer. Ayun na guys, nag-shut off na. Buksan natin. Tingnan natin ang luto. Okay. Yan ang luto niya guys. Pakita ko sa inyo ang luto niya. Yun ang luto niya, di ba? So, ang ganda ng pagkaluto niya. Lagyan natin ng tubig dahil mainit. Yan, ipakita ko ulit sa inyo. Pero matibay yan guys, mga ganito. Lahat ng diskarte ng mga taga-bulkit, basta ganito, matibay ito. Oh, lutong-luto siya, tapos matibay. At saka hindi yan bumubukol, di ba? Yan ang tama talaga yung mga ginagawa ng mga ibang vulcanizer. Pero sa akin, tagal ko nang ginagawa ito eh. Di ba? Yan, makikita mo dyan sa mga vlog ko, dami akong ginawang mga ganitong klaseng bulkit. Pero matibay guys, matibay. Tested and proven po yan. Yan na guys, oh. Yan. Pag nilagyan natin ng hangin, yan na po ang resulta yan. Di ba? Yan.
Ano na po. Okay, maraming salamat. At anyway, kung wala ka na akong magawa, ganito ang gagawin. Pero kung may mga bago naman inner tube, pwede palitan po. Hindi ko man ito tinirecommend na kaya hindi palitan, pero dapat palitan kung may kaya man lang kayo na bilihan, palitan nyo na lang, okay? Yan ang mga recommended ko guys. So maraming salamat sa inyong lahat. Thanks for watching. At maraming salamat po. Yan, kabit na lang yan. Yan. Kabit na lang natin yan dahil para ano wala mang pangbili yung may-ari, kaya ikabit natin, okay?